Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Para saan naman yan?
Wait a minute.
Ah, magmumotor siya. Helmet pala yun.
Ay, lagi.
At ba't mo naman ginunting? Saan pa siya hawak ngayon?
Ginagawa mo.
<laughs> Loko-loko. Ah, mas mautak yung bata. Mga alam niya na eh. <laughs> Uy! Mukhang sa kanya lang umiipekto yung ano, filter. <laughs> Binalagbag ba naman? Pasok ka pre, hindi nangangagat aso namin. <laughs> Pero yung aso, mukhang, ano ba? Nakikipaglaro siya oh. Sadyang gusto niyang lapain sa idol. Grabe! Hindi man lang nag-react yung dalawa. Dapat pinigilan na yung aso.
May sunog! Tayo, may sunog doon. May sunog, dali! Ano? Halika na. Uwi na tayo, kuya.
Grabe naman. <laughs> Bigla natakot.
Be, paano nila ito nasulat sa taas? Fuck you ka daw, kaloka.
<laughs> Binalik niya? Ano, natatanggal ba talaga yun? Biglang kinabahan. <laughs> Ah, mukhang okay naman. Naandar pa eh.
Iya. Lewat Michael Jackson kayaknya mga.
Bo. Ito rin ang talento ni Idol. Uy!
Iya.
<laughs> Ano yan? Sili? Libre tikim talaga. Bahala ka dyan. <laughs> Nagsaing ng kanin sa kawali. Pwede naman.
Hindi totoo yan.
Yun lang. Ang nalinay. Nasunog tuloy.
Lah, kinsa man na, murag kailaw. Wala, Oscar!
Wow, sarap naman ang ulam niya.
Ay, kasada.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ay nako, kahit ako, ayaw ko yung ganyan na ano.
Sumo na kayo ng padagat.
Lagyan ng ketchup.
Salamat pre, ganun ka naman pre. Kamukha mo subong na baro pre.
Ano masasabi mo,
Wala kang pakialam pare.
Ginagawa mo.
Wag magmumog daw. Pagkatapos mag-toothbrush.
Gumising ka dyan. Gumising. Ano? Ba't nabala bibig mo? Ano ba? Toothpaste yan?
Ay, okay, sorry.
Toothpaste pala. Hindi nga daw magmumog eh.
Bakit? Ba't mo ako sinampal?
Bakit mo sinabi sa mga kapitbahay na chismosa ako?
Wala naman ako sinabing ganun ah.
Kilay.
Nagtatanong lang naman sila sa akin kung sino yung nagkakalat ng balita dyan na hindi maganda. Sabi ko lang naman na ikaw.
<laughs>
O, saan tayo kakain?
Oo, ma.
Anong oo, ma? Tanga di mo ako mama.
Oo, ma.
Anong oo, ma? Di mo ako mama. Sumbong kita. Ay.
Ah, mo pala yung pagka...
Ano yung gas natin? Diesel?
Restaurant pala.
Ah, oo.
Ay, Paano pag unleaded ko na gas ko?
Diesel. Ay, ba't di ka nagtatanong? Bawal yun.
Wala naman.
Sira.
Nagpagas ka ng unleaded?
Lagot.
Hindi nga.
<laughs> Biglang kinabahan si tatay.
Anong fish ang laging basa?
Ano?
Hindi hito. Hito ako. Basa.
<laughs>
Maingay!
<laughs> Sabay-sabay talaga.
Sabi sa inyo, mag-sleep kayo!
<laughs>
Talaga!
Napaka-cool naman ang teacher nila.
Oh, you cannot sleep!
<laughs> Gulatin mo yung badyaw, ikaw naman mangingi. Binigyan nga. <laughs> Gulat siya. Ba't siya nagbigay?
Ito po yun. Yan po yun ang, ito po yun ang hawak. Mapapakita ko po sa kanya.
Pakita ko po sa inyo, ha?
Bata to marunong mag-vlog, ano?
Ito po siya, oh.
Lupit naman.
Yung po siya. Yung po siya. Yung po siya, yung ina ko. Magalitin. Pag hawakan ko lang kanyang cellphone, magalitin na agad.
Got.
Ano, guys? Kala mo, ah.
May pag-guys-guys pa.
Kala mo mabait yan sa akin, hindi.
Laka. Nagsumbong na.
Bait. Hindi yan sa akin mabait, pero talaga ako ng pinapalo. Bakit? Yan!
Booking!
Narinig mo yung sinabi? Naninigaw?
Ah.
Ito yun!
iPhone lang po, yung iPhone 16 Pro Max ba? Yung bagong labas, yung galing ibang bansa. Di ba, brother?
<laughs> Brother.
Brother eh. Pwede Gcash kung walang cash.
Aba! Kuya eh. Kaya na pala ang mga nanlilimos ngayon. Nanlilimos.
Ah, may pak pa kayo? Meron. Meron. Lipad ka nga.
<laughs> Lipad ka nga. Walang pasahero, no problem. I got you.
I'll do it myself.
MRT Guadalupe Tulay! Tulay, tulay, tulay!
Bigla naging barker. <laughs> Puno agad. <clears throat> Hindi nila mapigilan sa harap ng jeep bumaba. Ang lawak naman. <laughs>
Saan ka na, love?
Uy. Ito na yung original. Si Mr. Mwah.
Sorry kita kay saba gini sila ba? I miss you.
<laughs> 99.99 accuracy.
Mwah.
Magbigay ng tatlong bansa na nagsisimula sa letter S.
5, 4,
Spain, Singapore,
Spain,
2, 1.
Zamboanga.
Zamboanga. Samuka lang. <laughs>